Ate!
Uy!
Ay! Ate, lumipad yung balon ko!
La! Oh! Ay!
Ate, kunin ko!
Angel!
Angelica.
Angelica!
Kunin ko yung balon.
Angel! Angelica, halika. Huwag, huwag mo nang kunin yan kasi sobrang taas yan. Baka mahulog tayo. Bumili lang tayo ng bagong lobo.
Ate, ayoko bumili ng bago. Gusto ko yun, ate. Kunin na lang yun.
Lisa, ako na lang aakyat dyan eh. Sanay naman ako umakyat ng puno eh. Ako na aakyat dyan. Madidisgrasya ka lang eh.
Huwag kang makulit. Madidisgrasya talaga ako. Kung...
Papasikat ka lang kay Eli. Papasikat ka lang kay Elisa. Ako na aakyat.
Sabi ko!
Ay, ako nasabi!
Uy! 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 Ay! Halika dito, ate! Ay! Ano?
Huwag kang makulit. Ang kulit mo eh.
Ay! Ay! Hindi! Tumigil nga kayo! Tayo niyo pang mga bata ah! Pumunta kami dito ni Angelica para mamasyal. Tsaka ako kahit papaano para, para mawala yung bigat ng dibdib ko yung problema ko. Eh kayong dalawa, imbis na makatulong kayo, dinadagdagan niyo pa eh. Bihira kayo.
Sorry. Pasensya ka na.
Angelica. Angelica, please. Halika, bumili na lang tayo ng lobo mo. Yung bago na lang.
Mm, sige, ate. Pero ate, pagkabili natin ng bagong balon, promise papuntahan natin si Lola, ha? Miss ko na kasi siya eh.
Okay.